Ang matagal nang hinihintay na ikalawang tranche ng pagtaas ng pensyon sa R A ay narito na, at ang mga Filipino pensioners ay unti-unti nang nakikita ang epekto ng bagong hakbang na ito. Sa mga nakaraang buwan, ang mga senior citizens at retirees sa buong bansa ay sabay-sabay na nag-aabang sa dagdag na pondo na ito na ipinangako upang makatulong sa tumataas na gastusin sa buhay. Ngayon, ang isang libo na dagdag sa pensyon mula sa R A ay ipinapasok na sa mga bank accounts ng mga kwalipikadong pensioners na nagbibigay sa kanila ng kinakailangang pinansyal na tulong. Ang ikalawang tranche na ito, na sumusunod sa unang round ng mga pag-adjust na isinagawa noong nakaraang taon, ay isang mahalagang hakbang patungo sa patuloy na pagpapabuti ng kalagayan ng ating mga matatandang mamamayan. Ang update na ito ay nagdulot ng saya sa marami sa ating mga pensioners, at nagbigay din ng pagkakataon para mapag-usapan kung paano makakaapekto ang dagdag na ito sa kanilang pang-araw-araw na buhay, partikular na sa pamamahala ng kanilang mga finances at gastusin. Ang proseso ng pamamahagi ng pagtaas na ito ay nagsimula noong unang bahagi ng taon at malinaw na ipinahayag ng Social Security System, Y A S, na matatanggap ng mga pensioners ang kanilang karagdagang isang libo sa pamamagitan ng direktang deposito sa kanilang mga bank accounts. Ibig sabihin, wala nang kailangang gawin pa ng mga pensioners, kundi tiyakin na aktibo ang kanilang mga bank accounts. Inaasahan na makikita nila ang dagdag na halaga nang walang kailangang pumunta sa A R L branches o gumawa ng mga espesyal na hakbang para matanggap ito. Ang direktang sistema ng deposito ay ipinatupad upang pabilisin ang proseso at gawing mas magaan para sa mga pensioners. Lalo na't maraming senior citizens ang umaasa sa kanilang buwanang pensyon upang tustusan ang kanilang mga pangunahing pangangailangan. Para sa marami sa ating mga pensioners, ang isang libo na dagdag ay maaaring mukhang maliit na halaga, pero kapag inisalpak sa kanilang kasalukuyang pensyon, makakatulong ito ng malaki upang mapagaan ang kanilang mga gastusin. Ito'y makakatulong lalo na sa mga may fixed income, kung saan bawat sentimo ay may malaking halaga pagdating sa pagbabayad ng mga pangangailangan tulad ng pagkain, gamot, at mga bills sa bahay. Ang ikalawang tranche ng pagtaas ng pensyon ay hindi lamang basta-basta pag-adjust, kundi isang patuloy na hakbang para matulungan ang mga senior citizens. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin ng gobyerno upang matiyak na ang mga Filipino pensioners ay magkakaroon ng marangal at pinansyal na kasiguraduhan sa kanilang mga huling taon. Nauunawaan ng pamahalaan, sa pamamagitan ng S S S, na ang mga pensioners ay kabilang sa mga pinakamahihinang sektor sa lipunan dahil madalas ay limitado na ang kanilang kakayahan upang maghanap buhay pagdating ng kanilang pagreretiro. Sa harap ng patuloy na pagtaas ng mga bilihin, mahalaga na magbigay ng sapat na tulong upang mapanatili nila ang isang disenteng pamumuhay.
Bagamat ang isang libo na dagdag ay isang magandang hakbang, marami pa ring nananawagan ng mas malalaking pagtaas, lalo na't patuloy na tumataas ang inflation at nakakaapekto sa purchasing power ng marami sa ating mga kababayan. Para sa maraming pensioners, ang timing ng pagtaas na ito ay tila napakaganda. Habang nagpapatuloy ang taon, inaasahan na tataas pa ang mga gastusin, at bawat karagdagang piso ay may malaking epekto sa kanilang kakayahang matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Marami sa mga senior citizens ay umaasa sa kanilang buwanang pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kita, at ang isang libo na dagdag ay isang malaking tulong sa pagtugon sa kanilang mga pangangailangan. Para sa mga pensioners na nakatira mag-isa o sa mga walang kapamilya na nagbibigay ng suporta, ang pagtaas na ito ay isang lifeline na magbibigay sa kanila ng pagkakataong mapanatili ang kanilang kalayaan. Isang mahalagang pagkilala rin ito sa mga kontribusyon ng mga individual na ito sa ating lipunan sa loob ng kanilang mga aktibong taon. Bagamat hindi na sila makapagtrabaho o kumita ng kita, ang kanilang mga pensyon ay nagsisilbing pasasalamat mula sa gobyerno para sa mga taon nilang paglilingkod sa bayan. Mahalaga ring tandaan na ang pagtaas na ito ay ipinagkakaloob sa lahat ng mga kwalipikadong L R pensioners, kasama na ang mga nagreretiro, mga nabubuhay na asawa, at ang mga nakakatanggap ng disability pension. Ang malawak na saklaw ng pagtaas na ito ay nakatutok sa pagpapabuti ng pinansyal na kalagayan ng iba't ibang sektor ng senior citizens. Ang direktang deposito na pamamaraan, sa partikular, ay nagpapadali sa proseso at tinitiyak na ang mga karapat-dapat na pensioners ay makatatanggap ng kanilang mga karampatang benepisyo nang hindi na kinakailangang dumaan sa mga komplikadong hakbang. Bukod pa rito, nakakatulong ito upang maiwasan ang mga problema na dulot ng manu-manong proseso tulad ng mga pagkakamali o hindi pagkakaintindihan tungkol sa mga kwalipikasyon. Para naman sa mga hindi pa nakakatanggap ng kanilang pagtaas, mahalagang maging updated at mag-monitor ng mga anunsyo mula sa R A A. Ipinahayag ng S S S na patuloy silang nagtatrabaho upang maproseso ang lahat ng mga kinakailangang transaksyon at matiyak na matatanggap ito ng bawat kwalipikadong pensioner. Kung sakaling hindi pa rin matanggap ng isa ang kanyang dagdag na pensyon, iniiwasan din ng S A A ang anumang aberya. Makatarungan at maginhawa ang proseso ng pagpaproseso sa mga transaksyon ng N A A. Tinutulungan din nila ang mga pensioners upang sagutin ang mga tanong at isyu nila. Habang otomatiko ang sistema, hindi maiiwasan ang mga pagkakataong magkakaroon ng mga delay. Ngunit sinisiguro ng gobyerno na bibigyan nila ng agarang aksyon ang mga isyong tulad nito. Patuloy ang mga diskusyon hinggil sa hinaharap ng mga dagdag na pensyon at kung ano pa ang maaaring gawin upang matulungan ang mga Filipino pensioners. Ang isang libo na pagtaas ay tiyak na isang magandang hakbang, ngunit baka hindi ito sapat upang makaangkop sa mabilis na pagbabago ng ekonomiya. Habang patuloy ang pagtaas ng mga presyo ng pangunahing bilihin at serbisyo, patuloy din ang mga hiling para sa karagdagang pagtaas ng pensyon.
Ang mga tagapagtaguyod ng mga senior citizens ay nagsusulong ng mas malalaking pagtaas sa pensyon, lalo na sa gitna ng lumalalang presyo ng healthcare at iba pang pangangailangan. Bagamat may mga hakbang na ginawa ang kasalukuyang gobyerno upang tugunan ang mga pangangailangan ng mga senior citizens, malinaw na marami pang kailangang gawin upang matiyak na ang mga pensioners ay hindi maiwan sa likod habang umuunlad ang bansa. Ang pagpapatupad ng ikalawang tranche ng S S L pension increase ay isa lamang bahagi ng mas malaking usapin tungkol sa social safety net para sa mga senior citizens. Habang dumarami ang mga taong umaabot sa retirement age, patuloy na tataas ang presyon sa mga pension systems. Kailangang mag-adjust ang gobyerno upang matiyak na ang pensyon ay magiging sustainable at matutugunan ang mga pangangailangan ng isang aging population. Kasama rito ang pag-aaral ng mga alternatibong pinagkukunan ng pondo, pagbabago ng mga contribution rates, o pagpapabuti ng sistema ng pensyon upang mas maging angkop sa pangangailangan ng mga pensioner. Sa ngayon, ang mga Filipino pensioners ay makikinabang sa kaalaman na ang gobyerno ay patuloy na gumagawa ng mga hakbang upang mapabuti ang kanilang pinansyal na kalagayan. Ang direktang deposito ng isang libo ay isang hakbang patungo sa mas mabisang sistema ng pensyon at nagpapakita ng pakikinig ng gobyerno sa mga hinaing ng mga senior citizens. Bagamat ang adjustment na ito ay hindi sapat upang malutas ang lahat ng pinansyal na problema ng mga pensioners, isang positibong hakbang ito patungo sa tamang direksyon. Sa ngayon, ang focus ay nasa pagpapahusay ng pamamahagi ng mga kasalukuyang pagtaas at tiyakin na ang mga susunod na adjustments ay makikinabang ang mga senior citizens sa hinaharap. Sa panghuli, ang ikalawang tranche ng S S L pension increase ay isang napapanahong hakbang na nagdudulot ng agarang tulong sa mga Filipino pensioners. Habang ipinapasok na sa kanilang mga bank accounts ang dagdag na isang libo, mas madali nilang matutugunan ang kanilang mga pangangailangan at mas magkakaroon sila ng kasiguraduhan sa kanilang pinansyal na hinaharap. Ang proseso ng distribusyon ay naging maayos, salamat sa direktang sistema ng deposito na nagtanggal ng maraming hadlang na kinaharap ng mga pensioners noong nakaraan. Habang tinitingnan natin ang hinaharap, ang pag-asa ay patuloy na magbibigay prioridad ang gobyerno sa mga pangangailangan ng mga senior citizens upang matiyak na magbibigay sa kanila ng karapatan at dignidad sa kanilang mga huling taon. Ang tagumpay ng ikalawang tranche na ito ay nagpapaalala sa atin na ang sistema ng pensyon sa bansa ay hindi lamang isang instrumento sa pinansyal na aspeto, kundi isang kasunduan sa pagitan ng gobyerno at ng mga mamamayang nagbigay ng kanilang serbisyo sa bansa sa buong buhay nila. Kaya't mahalaga na patuloy nating palakasin ang suporta sa mga matatandang mamamayan upang masiguro na sila'y mamumuhay ng may dignidad at respeto. Bagamat may mga hamon pa, ang patuloy na pagpapabuti sa sistema ng S S L pension ay isang positibong senyales ng progreso at isang patunay ng kahalagahan ng pag-aalaga sa ating mga nakatatanda.